Good morning, mga ka-repair. At eto nga pala tayo, galing tayo sa ating pinagawaan. Pero hindi na natin ito na-videohan kasi medyo nagmamadali tayo. Bali, binabaybay ko na ang kalyeng ito pauwi sa amin. At ako'y nausap ng aking ina na mag-repair din ng kanyang terrace. <laughs> Kaya antabayanan nyo, mga ka-repair, ang ating gagawin. Enjoy nyo lang ang ating video at huwag kakalimutan mag-like and share. At nakarating na nga tayo, mga ka-repair, at inabot na ako ng ulan. Kaya kailangan natin itong paspasan. Sa sobrang bilis, mga ka-repair, hindi nyo na alam kung paano ako nag-umpisa. Mga guys, natapos na. Guys, hanggang dito na lang. Paalam!